Sa banal man at malupit, at nang doon mapag-isip ang lubos niyang pag-ibig sa mga bulisik.
Tayo lamang Santo Nilo, palamar at walang toto, sa mga bagay na ito, pagkakalingang totoo ng puong si Jesu Kristo.
Ang ating nakakapara, si Judas at dili iba. Kung tayo ay magkasala, ipinapalit ang grasya sa mga gawang hamak na.
Ano pat ang kasalanan, marami sakdal ng halay, kaya kinapupuotan at hindi ibig matingnan ang Diyos sa kalangitan.
Ang panalangin ni Jesucristo ang Panginoon natin sa huerto ng Getsemani. Kaya Kristiyano'y magbawa ng iyong pagkakasala, maawa ka ng talaga at iyong ikabalisa ang aba mong kaluluwa.
Kaya Kristiyano'y magbawa At kung di ka gumanito, kung hang malupit na tao, ano ang masasapit mo kung hirap sa impyerno ang siya mo matatamo?
Nang maganap at matapos yaong paghapong tibubos, ay itong puong si Jesus ang pong mga disipulos nagpasalamat sa Diyos.
Sa sinakulo'y nalis na si Jesus pati kasama, pawang may lumbay na dala at ang pinaroon nila kabundukan ng Oliba.
Sa haba nilang
Paglakad ang apostoles na lahat, inaliw ng Diyos Anak at ng hindi mga sindak, Ang kanyang mga liyag.
ang apostoles
O mga apostoles ko, pili kong mga katoto, at ngayon din gabing ito, walang pagsalang totoo, ako'y papanawa ninyo.
Kayo rin nga ay
Iilag, magpapabayat duruwag, loob ninyo'y maiilap, malilimutang di hamak itong ating paghaharap. Di sasalat, di lilihis, mga hulang itinitig ng propetang mababait, porkit yang pastore et dispergentor oves gregis,
na ang kanilang tinuran, ang pastor ay susugatan, agad namang mabubugaw ang obihang mga kawal, walang di ka lalayasan.
Tantong hindi mag-iiba, hula ng mga propeta na nasa sulat sagrada, sapagkat wikang lahat na ng puon ko, aking Ama.
Nang marinig ni San Pedro, yaong winika ni Kristo, di nakabatang totoo, loob ay sumikdo-sikdo at bangusa ng ganito.
Ipse omnes scandalizati fuerent inde ego nunquam scandalizabidor. Maestro, aniyang mahal, silang lahat may pumanaw, at ikaw ay pabayaan, ako ang siyang daramay, kita'y di hiwalayan.
Maniwala ang puon ko nitong pangako kong ito, walang pagsalang totoo, di ako manaw sa iyo, sa Diyos Haring ang totoo.
Ani Jesus na maalam, o ya Pedro'y Pararahan, isip ang wika mong iyan, ang mabuyo ay mahalay, baka masinungalingan.
Si San Pedro'y sumagot pa ng ganitong parirala. Panginoon ko, aniya, tunay di maniwala ka tantong ako'y magdurusa.
Pinasya na ni Jesus kay San Pedro ng pagsagot, ay bago nga matilaok sa ating gabi ang manok, pilit nga ni masusunod.
Walang pagsalang totoo, ako'y itatuwa mo. Di mininsay makaitlo, isa bang sasabihin mo'y di nakikilala ako.
Sa pangungusap na yaon ni Jesus na Panginoon, lumakad silang nagtuloy at tumawid naman doon, torrenteng batis ng Cedron.
Yaong batis ng torrente ng Cedrong dito'y nasabi, umaagos na parati tubig na batis na yari sa libis ng Olivete.
Nang makatawid na naman si Jesus at mga kawal, ay sa isang halamanan, Getsemani ang pangalan, doon sila nagsitahan.
Dooy ang puong si Kristo nangusap sa disipulo, kayo ani ay dumito at mananalangin ako sa Diyos Hari ng totoo.
Tatlo ang ipinagsama na siyang pinili niya. Si Pedro ang una-una, si Diego ang ikalawa, at si Juan Ebanghelista.
Pumasok at nagtuluyan sa loob ng halamanan, wertong pananalanginan, doon nga'y nagunam-gunam, tigib kada lamhatian.
Ay ano'y nang malayo na sa ibang mga kasama, sa tatlo'y ang ibinadya, tristes est anima mea, usque ad mortem ania.
Kaluluwa ko'y may lumbay, dahilan sa pagkamatay. Dito kayo ay maghintay, kaya mga kaulayaw at manalangin mataman.
Vigilante ay ang turing, kayo ay magpakagising, et orate manalangin, ut non ad corruptum in interestes intentionem.
Kayo'y nang huwag pasukan ng tuksot bilang kasamaan, na ang kinaliligan, kaya nga't ang katapatan ay manalangin mataman.
Nang maipangusap yaon ni Jesus na Panginoon, lumayo at naparoon sa di maabot ng pukol, lumuhod at nag-orasyon.
Aniya ay Pater mi, si imposible este.
Ang sabi, Ama, kung
makalawi baga mangyayari kasi ame calix este.
akong Ama, kung kung kalooban, mangyaring iyong ilaban, at huwag kang mainuman ang kalis ng kapaitan na darating sa katawan.
Datapuwang at anakin, ito man ay aking hiling, ang loob ko'y di ko sundin, kundi ang iyong loob din siya kong tatalimahin. Yaring aking kaluluwa, nahahanda sa lahat na. Anong gagawin ko, Amang katawan ay bali sa siyang tantong ng
Nangangamba.
Sukurin at sunod ako, tumalima sa iyo. Ako'y walang ano-ano, kalinga ko ring totoo, balang iyong ipao.
Ano ay nang maganap na ang panalangin niya, nagtindig kapag hinanap niya at kinita ang tatlo niyang kasama.
Para niya at Nang datna'y naggugupiling, natutulog na mahimbing, agad na niyang ginising, binating pinakamagaling, ito ang pinagtuturing.
Aniya ay mga liyag, katutuko at alagad, dili kayo nakaagad sa akin ng pagpupuyat kahimat isang oras.
Kahit
Kayo nga ay gumising na, manalangin para-para sa akin kayo'y gumaya nang hindi pasukin baga ng tukso't.
Sige, sige.